Ate, it's me again, Mamakoy. So, ayan ate, gusto ko lang magpasalamat sa kabutihang loob mo po ate, sa pagmamahal po. So, yun ate, walang sawang pasasalamat. So, yun, hindi ko po mapigilang maging emotional kasi alam mo na po ate, sobrang thankful po ako na nakilala po kita. Nakilala ka po namin. Kasi sobrang bait mo po. Walang sawang pasasalamat ate sa lahat, lahat, lahat. So, hindi ko po alam ate kung deserve ko po lahat ng kabutihan mo na pinagkakaloob mo po, lalo na sa akin. Hindi ko po alam ate kung deserve ko po yun. Hindi ko po alam ate kung paano po ako makakabawi sa'yo. So, si Papa God na lang po yung bahalang magbalik lahat ng kabutihang loob mo na pinagkakaloob sa amin ate. So, maraming maraming salamat ate. Walang sawang pasasalamat po talaga. Hindi mo po kami kaano-ano or kadugo, pero andyan ka po laging nakasuporta. Bukas palad na tumulong sa lahat. So, maraming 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 salamat ate. Walang sawang pasasalamat po. So, yun lang po yung masasabi ko ate. Sobrang napakabait niyo po. Kayo po ng inyong pamilya, family Guhol, generous family. Sobra-sobrang salamat po sa inyo. Walang sawang pasasalamat po talaga ate. So, si Papa God na lang po yung bahalang magbalik lahat ng kabutihang loob niyo po ate. Salamat po sa pagmamahal. Yun po, wala akong ibang masabi kundi sobrang salamat sa lahat ate. Ramdam ko yung pagmamahal mo po sa amin. Kaya sobra-sobrang thankful po ako doon. I love you ate. Maraming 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 salamat. Love you. Thank you, thank you ate. So, hello po Ate Grace. Ito na po yung pinag-grocery ko kanina. Nabigay mo pong blessings ate. Nabigay mo po sa aking birthday gift and naisipan ko po itong i-share ate kay nanay, kay kuya at kay lola. So, dito napunta ate yung birthday gift mo po sa akin. So, share our blessings. Yun po ate. Maraming maraming salamat ate. We love you.
Thank you, Ma'am Grace, sa binigay mong blessing sa pang-birthday ng anak ko. Binigay na rin and share na din sa amin na pambili ng mga ibibigay niya sa amin. Thank you. Salamat sa mga pamilya mo. Nagpapasalamat ako at bait-bait nyo talaga, Ma'am Grace. Thank you very much. I love you.
Salamat, Ate Grace, sa binigay mo kay Mama Koy na pa-birthday mo. Shinare din niya sa amin.
Ate, huwag na umiyak.
Maraming salamat, Ate. God bless.
Mayak apong, ada itod ko. Ay, nani apong. May kay to, Joy, ah. Nang kaduan na ka po. Gari, bari, tagtagari. So, yan ate, dito na po ako kina Lola. Una ka ako. Nagsipngat mat. So, yan ate, dito na ako kina Lola. Ang Pong. Kuam. Ito po si Lola namin, Ate Grace, si Lola Min, tsaka si Lola Sising. So, apong, ada itad ko nga makan. Grocery, Lola. Itad ni Ate Grace. Ado, Lola, nga mamakan. Biskwit. Puro biskwit ata. Tano adda ka ninyo.
Agyaman kami apo ta kami.
Oh. Intad ni Ate Grace, Lo, apong, intad na nga, binigay po ni Ate Grace na pa-birthday. Pero sabi ko, ibigay ko sa inyo. Para kay Lola, tsaka kay Lola Sisi.
Agyaman kami apo ta kwa.
Love you. Bigay ni Ate Grace na blessing. Ito si Lola Min. Love you, Apong. Love you, Apong.
Apo, agyaman kami atin banakam dinagayan
Kumangan kayo, kain na. Oh, thank you, Ate Grace, for the love. Yan po yung bigay natin kina Lola. We love you, Ate.
Hello, Mama Koy, Apokoy Vlog. <clears throat> Sobra mo rin akong pinapahanga, kaya deserve mo rin yan, Mama Koy, dahil yung blessings na binibigay ko sa iyo na para pang birthday mo ay sinishare mo rin. <laughs> Makulit kong asawa.
Oh.
So, yun nga, mahanga ako sa iyo dahil sinishare mo rin yung blessings na binibigay ko sa iyo.
Oo nga.
<laughs> <laughs> Sobrang kulit talaga ng asawa ko. Umalis ka doon ka. Ayun. Nakikinig ka sa akin and dahil ako po ay isang yung ganong klaseng tao na kahit na kailangan ko yung pera, dahil alam kong mas may nangangailangan pa nito. So, yun. Naisipan ko pa rin i-ano sa'yo. I mean, naisipan mo pa rin i-share din sa iba. So, doon, sobra po akong humahanga sa mga ganoong klaseng tao. <laughs> Makulit ng asawa ko talaga. Kasi yung, siguro nagmana din ako sa papa ko. Kasi yung papa ko noon, alam, maiyak na naman ako kapag papa na pag-uusapan. Anyway, dahil yung papa ko, ganun siya. Kahit na, <clears throat> naalala ko yung sinabi niya sa akin na may, yung natirang pera niya is only, ano ba yan, 100 pesos. So, yung 100 pesos na ay bibili sana siya ng ano ba yung isda yata yun? O basta something na bibili niya sana. Tapos may humingi ng tulong sa kanya. So, ang nangyari, naisipan niyang meron pa naman daw kaming pagkain o doon sa bahay. So, binigay niya yung 100 pesos niya. Tapos yun, naglalakad siya pa uwi. So, doon, sinabi niya sa akin yun, kaya sobra po akong na-touch. Ay, Diyos ko, maiiyak ako. Dahil, kung isipin yung yung paglalakad din naman, pwede mo rin gawin yun para gawin mo na lang exercise. Huwag gawing mag-self-pity ka, but exercise. Kasi sa pera na ano mo, naibigay mo, na kahit yun katiting na ganun kaliit na lang, ay naisipan pa rin ibigay sa mas nangangailangan. So, isipin mo na lang para hindi ka mapagod, edi mag-exercise na lang. Yung paglakad mo pa uwi, exercise, gawin mong exercise na lang yun. Di po ba? So, doon po ako, hinahangaan ko rin yung papa ko. Kaya sabi ko, idol ko yung papa ko. Naiiyak ako nito. Anyway. So, sa iyo, mama ko, talagang na-touch ako dahil sinishare mo yung blessings na imbis na para sa iyo yun, sinishare mo sa iba. Kagaya rin yung hindi mo alam na mas may yung kay April, di ba, yun pala, hindi mo naigasto yung pera dahil yun pala, nakalaan pala yung pera na yun sa mas nangangailangan pa. So, salamat din, Mama Koy, at ikaw ay nakinig din. So, alam ko naman kung ano yung nasa laman ng puso mo. Basta pag tumutulong lang tayo, yung bukal sa puso talaga. Alam niyo, naiiyak ako dahil pinag-usapan kasi natin yung papa ko eh. Sobrang, sobrang idol ko po talaga yung papa ko. Sobra.
So, salamat sa Diyos, naging papa ko siya dahil ang dami niyang itinuturo sa akin. Pati yung mama ko, yung magkaiba sila. Yung mama ko sobrang bait din. Pero magkaiba sila ng ano. Yung papa ko, simpleng tao lang siya. Simple. So, siguro nagmana ako sa kanya. Simpleng tao lang siya, pero napakalaki ng puso niya sa mga taong nangangailangan. So, yun lamang po. Maraming salamat na naiiyak na talaga ako. So, thank you so much sa panonood nyo, sa suporta nyo, sa buong suporta nyo sa panonood ng aking mga videos. And to all Team Lintik, andyan kayo palagi. Salamat, salamat sa inyo. Nak Lintik, Self, Ate Weng, at to all Team Lintik, Mama Koy, Apokoy Vlog. Hindi ko na kayo iisahin. Marami kayo. Baka may makalimutan pa ako. Gusto kong <laughs> umiyak pa, pero ayoko nang i-vlog. So, yun naman po. Maraming salamat to all my YouTube subscribers. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa suporta niyo. And please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell that will notify you for my new videos uploaded.